Laki naman nun. Lolo, tignan mo lang po, ang laki.
Nasa waiting area kami. Oo, ang daming tao. Hmm. Ah, ayan, kararating pa lang namin, no? Mag-aayos muna kami ng mga gamit namin dito. Ito pala yung nakuha naming ano. Ito pala yung nakuha namin ditong room.
Dito, oh. Lala, tignan mo lang po.
Ah.
Ba't ang init?
Ah, ito yung pangalawang ano eh. Ito yung pangalawang ano, pangalawang ah, room.
Ganyan ang gusto ko.
Ah, ayan, di ba? Luwag.
Ay, dyan na lang kayong dalawa?
Hmm.
Lalagyan ko kanya sa mukha.
Diyan na pala silang dalawa matutulog.
Dito kami ni Dennis.
Ayan na, nag-aayos na sila. Inaayos na nila, piniprepare na nila yung mga gamit dito. Medyo ah, kailangan namin mag-relax na rito.
Pinabibit-bit na
Ah, ayan ang kabuuan na.
Ate, pwede akong tumbling dito!
Ganito ako? Pwede, pwede na ito naka-short na ganito?
Ah, sige. Oh, pwede.
Naku, naku.
Oh.
Ha?
Oh, pwede na yan.
O yung ano, short na maiksi?
Ako mag ako mag ano rin ako.
No!
Pwede na yan.
Kaya ko yan.
Oh. Swimming na pa tayo, mag-swimming na. Ah, ready na kayo mag-swimming. Ah, mga guys ha. Ito, maliligo na kami. Mag-ano kami ng ano.
Isasaing pa ako, wait lang.
Ah.
Mayroon iwanan yung...
Ito naman yung kwarto namin dito. Ito yung kwarto namin dito. Ito ang magiging room namin.
Ano, aw? Maganda. Ito kayo.
Ah, ito.
Ito kayo maganda.
Ah. Tapos dito naman sa ano, dito. Ito yung pinaka-ano namin dito. Ayan, ayan ang swimming pool.
Then, ito pwede.
Balcony. Mm-mm.
Ito.
Ayan!
Dito naman ang swimming pool. Ayan o. Ayan swimming pool.
O, paano yan kasi napapatay ang aircon? Lalabas daw.
Sa akin na, sa akin na. Kinuha ko na.
Maya-maya, bababa na kami. Pupunta na kami doon sa baba. Magsiswimming na kami.
Ano na yung wallet mo na may pera dala mo? Oo, mahirap mag-iwan din.
Ready na kami, ha. Ready na. Po, halika rito, po. Didin! Ready na kami, ready na. Ano?
Swimming time!
Okay, let's go!
Let's go!
Liligo na kami, guys.
Ah, yan na, maliligo na kami dito ha.
Let's go!
Bababa na kami sa baba, maliligo na kami. Ah, makikita natin kung anong meron doon sa swimming pool sa baba. Ah, sige na.
Sinilas mo.
Hmm.
Ayun na din. Oh, yan nga.
Darling, sinilas mo pa.
Okay.
One, two, halika, halika! One, two, three, smile. Then, then, bye-bye!
Hello.
Ito na, guys.
May lumalabas sa'yo. Ano yung lumalabas sa'yo?
We're here.
Ayun, halika nga.
Hindi ako pwede dito. Hindi ako pwede. Ako nanalo. Kasi ano, natatakpan yung camera. Ala, wala nang oras. Dalawang oras na lang.
Bababa na kami, papunta na kami sa paliguan.
Mag-video pa. Oh.
Hindi naman pag lang,
So, yung maiingay na kami.
Four, four.
Okay, tama, kasya-kasya tayo.
Ten person lang. Ten person lang dyan.
Ayan, kasya, kasya, kasya tayo. Ah, sige, sige, sige.
Si Papa mo, palipatin mo.
Okay.
Sorry.
Saan kayang entrance nito? Ah, ito na. Dapat doon lang tayo sa kabila, may waves doon eh. Ah, ayan guys, oh. Ah, dito na kami sa pinakababa.
Yung visitors, ano pas?
Yung, ayan yung bilihan ng ano, ticket. Nasa ticketing booth na para makapasok kami sa loob ng swimming pools.
Ah, sa, sa akin. Ah, ito, kabit, kabit mo sa akin ah. Ay, yung guwa- mm. Sobra ba? Pwede naman yata sa uli.
Hindi, seven.
Papasok na kami, guys. Ayan, dito lang muna kami sa tabi-tabi. Napakaraming tao.
Ano mo tsinelas mo? Tsinelas mo, iwanan mo dyan. Anilin! Anilin! Si Rating ha?